Sa mga kaupak, talagang mainit na mainit hanggang ngayon ang Vice President sapagkat ang kanyang confidential fund or intelligence fund ay talaga naman napakalaki. Ito ay hindi ganun kabilis lumabas sa Senado. Kung talagang binubusisi nila kung saan ba ginagastos. <laughs> Sa mga kaupak, alam mo, ibang-iba talaga ngayon. To be honest, ano, ibang-iba ngayon. Talaga ang ating mga opisyal natin ng government ngayon, kailangan talaga magbantay tayo. Sapagkat, mga kaupak, hindi basta-basta nakalusot sa mataas na kapulungan ang proposed budget ng OVP o Office of the Vice President, ang confidential at intelligence fund. Kasi mga kaupak, alam mo, ang laki ng hinihingi nila, no? 600, kumbaga combine ng Office of the Vice President at saka Office of the Department of Education o DepEd. Alam niyo mga kaupak, sa totoo lang, meron ano confidential fund ang ibang Vice President. Pero ito ay matatawag natin na hindi lahat na taon. Kumbaga, kaya sila humingi ng confidential fund dahil lang meron sila kailangan gastusin. Pero hindi taon-taon at hindi ano ganun kalaki katulad ng hinihingi ng ating super Vice President. So ngayon mga kaupak, pero ito sa kasaysayan ng ating bansa, ngayon lang nangyari na ang Department of Education o DepEd Secretary na kung saan si Vice President Sara Duterte rin ang namumuno ay mayroon confidential fund. Mga kaupak, nag-research ako ng napakaraming beses. Lahat na DepEd Secretary ng mga nakaraang presidente, walang confidential fund. So ngayon mga kaupak, ito ay lumabas sa hearing ng sa Kamara. Of course, kasi haharap sila sa budget, di ba? <laughs> Naglalagata ako. So ngayon, mga kaharap, sinabi ni, alam mo si, ilan sa mga Makabayan Bloc, ano, alam naman natin na oposisyon ang mga yan dahil gusto nila yung pananaw nila na dapat ang ating government o mga expenses, kasi ayon sa according doon sa 1987 Constitution, dapat ino-audit ang lahat ng gastos na pampubliko. O, ganun yun eh. So ngayon, tinatanong ngayon ng Makabayan Bloc, kaya nga na-discover ang 125 million na ginastos lamang ng 19 days. Kumbaga, alam mo, dalawang vice Senate President, dalawang Senate President ang nagsabi na yung pagkakatransfer ng pera na galing sa office ng presidente papunta sa office ng vice president ay illegal. Totoo yun, mga kaupak. Alam niyo kung bakit? Ang pagtatalaga ng mga budget ng ating pamahalaan ay yan ay trabaho ng Kongreso. Walang kapangyarihan ang presidente para magbigay ng allocation, mag-budget. Although, sila ang nagpo-propose. Pero ito ay dumadaan sa Kongreso. Hindi yung, "Oh, ito, ako presidente. Oh, ibigay mo ito ng budget ganito." Ba? Kaya yun, mga kaupak, nakakatakot kasi naungkat yon kung bakit nagkaroon ng budget ang OVP last year, samantala wala pa pala nakalaan na budget last year dahil nung time na yon, time pa ng mga nakaraang administration or nakaraang Vice President si Leni Robredo. Nung panahon ni Leni Robredo, walang confidential fund. <laughs> Kaya nagtaka ang mga mambabatas, bakit nagkaroon ng pag-transfer ng pera mula sa office ng presidente papunta ng opisina ng Vice President na walang pahintulot ng Kongreso? Kasi mga kaupak, lahat-lahat na ating department, department ng mga agency o mga tanggapan natin sa gobyerno, lahat ang mga budget nila, ang mga gastusin nila ay dumadaan sa Kongreso. Kasi ito ay binubusisi, hindi lamang basta-basta naglalabas ng pera ng ganyang kabilis. Kasi meron dapat transparent or check and balance between executive at saka legislative. So ngayon, mga kaupak, ngayon meron silang proposed budget. Ang pinagsama ang Office of the Vice President at saka Office of the Department of Education, DepEd, ano? 650 million. Mas malaki pa sa budget ng NICA. NICA is yung parang mandated sa batas na sila dapat ang nagsusurveillance sa mga intelligence or security ng ating bansa. Katulad ng halimbawa, West Philippine Sea, di ba? Sinusurveillance natin kung mga kalaban ng ating estado. Pero ngayon, mga kaupak, mas malaki pa ang budget ng Office of the Vice President at saka DepEd na pinagsama sila, 650 million, kumpara sa budget ng NICA o National Intelligence Coordinating Council. Parang ganon. So, ngayon mga kaupak, <laughs> pati ang DND. Ang DND is Department of National Defense. Mas malaki pa ang budget kumpara sa talagang yung dalawa na yan, yung NICA at saka DND, sila ang may mandato sa batas na nasa ilalim ng Office of the President. Kaya nga nagtataka ang mga mambabatas, ngayon lang sa kasaysayan, nagkaroon ng intelligent o confidential fund ang Office of the Vice President at saka DepEd Secretary na kung saan si Sara Duterte rin ang tumatayong head. So ngayon mga kabak, bakit kaya nagtataka ang mga tao? Bakit ba ano? Bakit ba marami nagko-complain? Bakit confidential intel eh? Bakit ba nagtataka sila kung bakit doon dumadaan? Ako rin mga kaupak, nagtataka ako eh. <laughs> Kasi bakit dinadaan nila sa confidential fund? Eh pwede ka naman, kasi di ba kapartido naman ni Vice President ang nakaupong presidente, ang mga kapartido niya, ang mga congressman at saka senador, kumbaga majority. Pwede ka naman maglatag doon eh. Nang halimbawa, yung proposed budget mo, o ganito yung gagawin, yung gusto ko magdagdag ng mga ano, sweldo. Gusto ko bigyan, magtayo tayo ng mas maraming school para yung estudyante natin hindi masyado marami sa isang classroom. Halimbawa, dati 60. Gusto ko mangyari, gagawin na lang natin 30 o 35 sa isang classroom. Kaya kailangan natin mag-hire ulit ng teacher o kaya kumuha pa tayo ng more teacher at saka kung magtayo pa ng school. Para, di ba, umunlad o gumanda ang standard ng ating edukasyon. Pero hindi eh. Gagamitin <laughs> daw yung budget na yun para tiktikan ang mga public university na <laughs> public university na nagre-recruit ng makakaliwa. Ano ng titing? Ilan, anak ng tinapa naman, oh? Ilan ba yung public university na yun? Inabibili, hindi naman yan libo, ano? Eh, ang alam ko, yung mga aktibo lang naman dyan, yung mga katulad ng sinasabi nila. Pero ito hindi totoo, hindi confirm, ano? Quote in quote lang. Ang UP, napakaliit lang yan.
Kumbaga, hindi mo pwede manduhan yan. Bakit kailangan mo pa ng budget na napakalaki para lang sa mga nagre-recruit? Eh, hindi ba pwede mo naman yan, trabaho yan ng NICA or DND or National Defense, National Security Defense or NICA o National Intelligence? Di ba? Trabaho nila yan eh. Bakit? Ang sabi ni VP, para daw credible. Ibig ba sabihin, ang National Defense natin, intelligence, hindi credible? Ang National Intelligence na talagang sila ay yung may mandato sa batas, hindi credible? Di ba? Eh di sana, yung pala yung gusto ni VP Sara, eh dapat hindi na lang siya nag ano sa Department of Education. Doon na lang siya, itinalaga na lang siya ni Pangulong Marcos bilang secretary ng Department of National Defense na sila yung may mandato para <laughs> tiktikan ang kalaban o mga makakaliwa, kung sabihin nila makakaliwa, di ba? So ngayon mga pak, kasi hindi pwede kasi sa ating batas, hindi pwede na humingi ka ng pera, maski ako, di ba, sa anak mo. Halimbawa sa anak ko, <laughs> parang ang gulo ko ah. <laughs> Sa anak ko, hingi yung anak ko. Sasabihin ng anak ko, "Oh, pahingi ako ng pera." Pero, syempre, magtatanong ka, "Oh, anak, saan mo gagamitin?" Syempre, sasabihin ng anak mo, confidential, secret. Hindi pwede ganon. Lalo na sa government, tax ng taong bayan yan. Hindi pwede ang ganon, di ba? So ngayon, so mga kaupak, lahat na gastusin natin, idinadaan nila sa confidential fund, di ba? Ang Office of the Vice President, alam niyo mga kaupak kung magkano ang hinihingi na intelligence o confidential fund ngayon, yung 2024. Ang Office of the President ay humihingi sila ng 10.14 billion. So, okay. Kasi yan ay, ano, talagang kailangan natin yan. Kasi ang intelligence, mga kaupak, ito ay ginagamit sa isang, kumbaga, malaking ano ng ating bansa, yung security, yung impact ng ating bansa na kung saan, katulad ng mga ano ng publiko natin. At saka yung confidential naman, mga kaupak, ito ay ginagamit para sa biglang hindi inaasahan na pangyayari sa ating mga sibilyan, di ba? Na halimbawa, biglang magkaroon ng hindi inaasahan. Kumbaga, ito ay pagtulong. Kaya ngayon, mga kaupak, ang Office of the Vice President, meron din 650. Meron din sila. Pero kasi nga yan, mga kaupak, ha, yung 10.14 billion na confidential ng Office of the Vice President, ay Office of ng Presidente. <laughs> Mga kaupak, alam nyo, halos Nadoble nung panahon ni Pangulong Duterte. Kasi mga kaupak, nung panahon ni Pangulong Duterte, 4.5 billion lang ang confidential at intelligence fund natin. Pero ito ang nakakagulat, mga kaupak ha, nadoble na nung panahon ni Pangulong Aquino. 500 million lang ang confidential ni Aquino at intelligence. 500 million ha. Samantala, ang Office of the Vice President ngayon, 650 million. Mas malaki pa kumpara sa nakaraang mga presidente. So ngayon mga kapak, <laughs> kasi sabi sa 1987 Constitution, mga kaupak, katulad ng sinabi ko kanina, lahat na gastusin dapat ay now audit kung ito ay pampubliko. Pero sinabi ng COA na mahirap i-audit ang confidential fund. Kumbaga, hindi sapat yung kapangyarihan nila para mabusisi. Kasi nga confidential fund eh. <laughs> So, kaya nagtataka ako, bakit ang ating mga gobyerno ngayon, alam yung mga kaupak, sa pagdinig ng ano, hindi lang ang opisina ng Vice President at saka Presidente, sila yung nangunguna, di ba? Pati ang iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan ay gumaya na rin, humihingi na rin ng confidential. So ngayon mga kapak, ang nagulat ako, pati ang PCSO humingi na rin ng confidential fund. <laughs> So mga kapak, wala na akong time, abangan ninyo ang aking vlog sa susunod ulit tungkol sa mga nadagdag na mga ahensya ng ating pamahalaan. Kasi simple lang eh. Kung wala kang tinatago, di ba? Hindi mo idadaan sa ano, confidential fund. Dapat transparent, pwede ka naman maglatag para bigyan ka ng budget kasi magkapartido kayo. So mga kabak, hanggang sa muli. Bye!